Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Marcos at Trump lumahok sa bilateral meeting, U S at Philippine trade deal na pagkasunduan.
EDCA sites sa buong bansa gagamitin bilang humanitarian hubs sa gitna ng habagat.
three point four million pesos halaga ng shabu nasamsam sa Pototan, Iloilo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumalo sa isang bilateral meeting sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at U S President Donald Trump sa White House para pagtibayin ang magandang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Isa sa mga nabanggit sa pagpupulong ang negosasyon sa isang malaking trade deal ng Pilipinas at U S na malapit na umanong maisakatuparan ayon kay Trump. Binigyang diin ni Trump ang kahalagahan ng alyansa ng dalawang bansa pagdating sa militar at depensa. Naging layunin din ni P B B M na mapag-usapan ang tungkol sa ipinataw ng U S sa Pilipinas na twenty percent na taripa mula sa seventeen percent. At nang tanungin si Trump ukol dito, tinawag nitong strong negotiator si Marcos dahil sa hinihirit nito. Matapos ang meeting ay inanunsyo ni Trump na ibinaba nito sa nineteen percent ang babayarang tarif ng Pilipinas sa U S. Magkakaroon din ng open market ang bansa sa Amerika ng walang taripa.
Ipinahayag ni Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na gagamitin ang mga pasilidad sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA bilang humanitarian hubs para sa relief operations sa gitna ng malalakas na ulan at pagbaha dulot ng habagat. Ayon kay Brawner, ang EDCA sites ay magsisilbing sentro ng operasyon para sa pre-positioning ng rescue equipment at relief goods upang mas mabilis na maihatid ang tulong sa mga liblib at apektadong lugar. Katuwang rito ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at iba pang ahensya sa ilalim ng Whole of Nation Approach. Dagdag pa ni Brawner, ang koordinasyon sa U S Indo-Pacific Command ay nagpapalakas sa kakayahan ng A F P para sa mabilis at episyenteng disaster response para sa ating mga kababayan.
Umabot sa three point four milyong pesos halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng pulisya sa buy-bust operation sa Barangay San Jose Ward, Pototan, pasado alas siyete ng gabi noong Hulyo twenty-one. Naaresto sina alias Wilfredo, singkwenta y dos anyos ng Pototan at alias June, kwarenta y singko anyos mula Altavas, Aklan. Nakuha sa kanila ang pitong pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat na five hundred ten gramo at isang baril at mga bala. Sinampahan na ang mga sospek ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Illegal Possession of Firearms sa ilalim ng Republic Act one zero five nine one.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.